Oh, birthday tayo. Ito. Mm. <laughs> Oo, birthday ko. Game.
Happy birthday, Brother Darius! Yay! Happy birthday, Kuya Darius!
Thank you.
Happy birthday, Kuya Darius! Happy birthday, Kuya Darius!
Go.
Happy birthday, Kuya Dar!
Happy birthday.
Hindi sabihin mo kung go naman ah.
Mm.
Happy birthday, Kuya Darius. Salamat sa foods and sa Jollibee.
Go! Hi! Hi!
1, 2, 3, go! Happy birthday, Kuya Dar!
Happy birthday, Kuya Dar! Ay, ayaw mag-heart heart. <laughs> Happy birthday! We love you!
Mahal ka namin.
Hello, Kuya Darius! So, ayun po. Binabati po kita ng happy, happy birthday! And hiling ko po ay sana na mas maayos na po yung recovery po ninyo at maging safe po kayo palagi. Ingat po kayo!
So yan, Sir Dars, happy happy birthday po. Sana po ay masaya at healthy ka lagi. At sana ay maging colorful na din po ang iyong love life. Tuloy lang po tayo sa pagpapaligaya sa ating mga kasamahan. God bless!
Hello everyone! So for today's video, hindi tayo magluluto. So mayroon tayong i-greet na isang kasamahan sa YT World na si DARZ Talk. Ayan. So dahil birthday niya, siya po ay ating i-greet ng happy, happy, happy birthday. Ayan. So happy birthday, Sir Dars. Sana ay tuluyan ka ng gagaling para makatikim ka na ng masarap na ulam. Ayan. So, At mag-ingat ka lagi at bagong bago pa yung operation mo. Kaya kailangan double ingat. Dahil naranasan ko rin na maoperahan. Hindi po talaga biro, lalo na yan sa'yo ay nasa panga. Ayan. So, mas delikado siya. Kaya kailangan mag-ingat. Huwag mo na masyadong magpuyat at magpagaling ka po muna ng tuluyan. Ayan. So, happy, happy birthday, Sir Dars. At naway, biyayaan ka pa ng maraming, maraming taon para matagal-tagal tayo magkasama. Ayan, pagpasensyahan mo na, Sir Dars. At nabulol na naman ako. Ang sakit talaga ng ngipin ko ngayon. Ayan, so nag-greet na ako para baka mamaya makalimutan na naman. Ayan, so syempre lula na tayo o lula na ako at makalimutin na. So happy, happy birthday, Sir Dars. Mag-ingat ka lagi at salamat pala sa support mo lagi sa ating tambayan sa paggawa ng aming mga thumbnail. Ayan. So magaling ka talaga mag-edit. So happy, happy birthday. Bye-bye!
Magandang araw sa ating lahat, mga kapartner. May babatiin lang tayo sa araw na ito, isa sa ating mga kasamahan. Kahit man si CRB ay hindi nakipagdutdutan, nakamasid-masid lang. So ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating kaibigan, kasamahan sa YT World, lalong-lalo na sa Sir DARZ TALK. Lalong-lalo na sa kanyang kabaitan, no? Ang galing-galing gumawa ng thumbnail. So talagang ibinabahagi ang iyong talino, talento, at yung kakayahan. So, isang magandang pagbati, isang magandang kaarawan para sa iyo. Kahit ano pa man ang naranasan sa ating buhay, patuloy lang, laban lang, Sir Dars, no? Andito lang kami nakapaligid sa iyo. Kaya magpagaling ka at naway patuloy ang pagpapala sa iyong buhay ni Lord. Na alam naman na mabait ka. Konting ano din, konting <laughs> kapilyuhan para hindi madali ang buhay. Dahil sinabi nila, ang mga mababait ay inuuna pagkuha. Kaya <laughs> joke lang. So patuloy tayo, no? Kahit anumang hindi nagagawa ng iba o anong kasama na gagawin sa iba, patuloy tayong gagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Lalong-lalo na ikaw ay napakabait mo. So, happy birthday to you.
Happy birthday, Sir Dars. Bye-bye. Love, love.
Hello po, magandang hapon po. Ako po si Jeans Vlog. Mayroon tayong isang kaibigan na kaarawan niya po ngayon na ating babatiin. Hello Sir Dars, happy happy birthday po. Wish ko sa iyo na gold hit lagi, mag-pray kay God, and syempre more blessing. Ingatan po lagi ang iyong sarili. Alam naman natin, di po ba? Hindi natin masasabi na minsan nagkakasakit tayo, kaya ingatan po. And syempre, enjoy your day. Happy happy birthday po. Bye-bye!
Two.
It's Happy Sunday! Hello, Brother Dars! I want to meet you a happy, happy birthday! Na sana'y nasa mabuti kang kalagayan palagi. I wish you many happy returns of the day. Dito ako sa simbahan, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. I wish you more birthdays to come. Bye!
Hello, hello, hello! Ang daming hello eh, no? So, hello guys and hello Sir Dars. Gusto ko lang po ikaw na batiin na happy, happy birthday. So, pasensya na Sir Dars kung napakahina ng boses ko ngayon kasi kakapatulog ko lang kay baby. And actually nga, nagkakape ako. Ayan oh, almusal yan. <laughs> Ngayon pa ako mag-almusal. So, ngayon pa lang din ako mag video greeting sa'yo. And pasensya na talaga kung sobrang tagal at ngayon lang. Pero at least 'di ba nakahabol naman ako. So story time kasi habang nagpapatulog ako kay baby is nagbabrowse ako sa Facebook and then nag-notif siya sa akin. Tapos tinignan ko yung ano natin, yung convo natin. So hindi pa pala ako nakapag-send ng video. So pasensya na talaga pero at least nakahabol naman ako at mismong kaarawan mo pa akong bumati. So happy happy birthday Sir Dars. Sana po yung mga nararamdaman mo is gumaling na at mawala na talaga at di na talaga po siya bumalik. And I hope humaba po ang buhay mo and enjoy your life and enjoy your day. Yun lang. Happy birthday!
Happy birthday, Brother Darius. So, good sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay yung makamtam dahil alam ko deserve mo naman talagang makamtam lahat ng mga pinapangarap mo sa buhay. Deserve mo maging masaya dahil nagbibigay ka ng kasiyahan sa bawat isa. And good to see you again na healthy, masaya, na walang masyado. Meron mang iniisip pero napagpapatuloy mo pa rin naman talaga na maging manatili ka sa path mo, manatili ka to choose to be happy always.
Hi, Brother Dars! Happy birthday! Ilang taon ka na ba? Pero mas matanda ka sa akin. Happy 32! 32nd birthday for this August. Basta August man. I wish you all the best na patuloy kang gumaling at magiging healthy ka na palagi at we wish you na Na makayanan mo yung mga challenges, lalo na sa health na meron ka ngayon. And we are so happy to have you always. And Brother Dars, hinihiling ko lang na sana maging masaya ka para makatulong ka sa amin palagi. For, di ba, sa pagpiano. <laughs> Hindi ko alam, Darius. Oh, say happy birthday, Tito Darius. Happy birthday to you. Clap your hands. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Yay! Happy birthday, Tito Darius!
Happy birthday, Tito Darius. Happy birthday, Tito Darius. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tito Darius. Happy birthday, Tito Darius. Stay mabait po. Stay strong po. You are amazing, Tito Darius. Ay, ikaw may birthday. Oo po. You are amazing, Tito Darius. Keep it up. You inspire us kasi, yun nga, napaka-strong mo kahit ang daming challenges sa'yo. Everyone has challenges, pero the best ka. Isa kang alamat din. Pagpatuloy mo lang yung pagiging good example and inspiration sa amin. Happy birthday, Tito Darius! Tanda mo na!
Hello. Hello. <laughs> Tabang-taba. Wala, nashock ako kung.
Happy birthday!
<laughs>